Kasi ang gagawin nila yung
So, ano pa hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa Sterling Bank of Asia.
Isang section, maliit, malaki.
Mag-open account na kayo dito. Ang head office namin sa Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan City. Alright.
Pag kinakalawang.
So ngayon guys, dahil wala na akong pera, wala akong budget, mag-withdraw ako ng mga 5,000 lang. Isang linggo, budget ko. Ito, ang pinagmamalaki ko. I love Sterling Bank of Asia. <laughs> Ano pinintay nyo? Pumunta kayo dito sa Sterling Bank of Asia Head Office, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan City. Mag-open account na kayo. I love Sterling Bank of Asia. Ito kasama ko, oh. Manghiram daw ng pera sa akin. No way. Wala akong pera, oy. Wala akong pera. Manghiram na siya sa akin. Hoy, wala akong pera.
Boss, kaibigan tayo, pahiram.
Wala akong pera, pre. Joke lang yan. <laughs> Oh, nakinig nyo? Subscribe kuya OMPS TV. Alright, geng geng. Ayan, oh. Daming akong card dito, mga ATM. Hindi ko na kailangan ng credit card. Ano ko pang credit card? Eh, marami akong pera. May 24K ako. May BIP. May clean fluid. 500 points. Oh, kumpleto tayo. Ayan pa. Oh. Land Bank. Land Bank, pre. 70,000 ang laman.
Ang dami daw laman,
<laughs> BPI. BPI. 55. Hindi ko pa na-withdraw. Pero ito madalas kong ginagamit. I love Sterling Bank of Asia. Oh. Ha? Ito ang madalas kong ginagamit.
Steel brass bilog.
Sterling Bank of Asia. Mag-withdraw tayo mamaya. Mag-withdraw ako mamaya. Ang withdraw natin ay pang ano lang, pang budget lang isang linggo. 5,000.
Hindi mo na baril na kasi kompleto yun.
Okay?
Para din yan.
Ha?
Hindi nang para din yan. Ibang branch.
Eh, hindi pala para dyan. Eh, bakit pinasok dyan?
Walang paglalagyan.
Eh dito, lawak-lawak dyan, oh. Ano ba yan? Pwede yan. <laughs> Kailangan mag-withdraw kasi may nang manghiram ng pera. Ha? Anong gusto mong ATM? Meron na Sterling, BPI,
Ano?
Land Bank. <laughs> Ano pa gusto mo? Marami pa ako dito, oh.
Putang ina.
Lahat niyan.
Lahat ba?
Lahat yan may laman. Mayroon akong gas station. Kita mo?
May laman din yan.
May laman yan. Mayroong LRT.
May laman din yan.
May laman yan.
Meron akong Pag-ibig.
May laman din yan.
Pag-ibig.
S, S yan, oy.
RDSS. May laman yan. Hindi pa na-loan. Puregold.
May laman din yan.
Maraming laman at saka points. Ito. Watson.
May laman din yan.
Habang buhay, walang expired. May laman. Cebuana. 24K. 24K.
May laman din yan.
Hindi ko pa na-withdraw to. May laman yan.
May laman din.
Ito, anong tawag ito?
Beep.
Beep. MRT.
Dito sa bus yan.
Sa bus. Ang laman nito, 250. Clean fuel.
Meron laman din yan.
Points, 500. At marami pa ako dito. <laughs>
Naku naman puta talaga.
Si Ompoy lang sa kalam. Ano pa dito nyo? Subscribe, ging ging.
Kasi ang Dragon Gym nila, yung bag
So, ano pinintay nyo?
yung maliit.
Pumunta na kayo dito sa Sterling Bank of Asia.
Isang set yun, maliit, malaki.
Mag-open account na kayo dito. Ang head office namin sa Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan City.
Steel wire yun. Panlinis ng bahay.
Alright.
Pag kinakalawang.